Mga muka, bali, ayun na, gagawa tayo ng saranggola na bandera. At ito na nga mga muka, i-shoutout ko na rin kayo. Ito, shoutout kay Nilski The Plus, kay Justin The Plus, at saka kay Dion, kay Marvin Hernandez, kay sa mga tropa ko dyan na nanonood, yun. Shoutout sa inyo lahat. Solid Katmonian, yan. Solid Katmonian, solid Malabonian, solid din. Yan. So, shoutout sa mga taga-Tondo na nanonood sa akin, yun. Shoutout sa inyo lahat. At shoutout sa mga iba pang lugar na nakakapanood sa akin. Shoutout sa inyo ng marami. At maraming maraming salamat. Ito na, mag-shoutout ako ng mga nag-comment sa akin ngayon at gahapon ng isang araw. Ito na, ko-comment ko na kayo. At yun na nga. Shoutout kay Detro Policion. Shoutout kay Luis Orsion. Shoutout kay Jamind Korea. Shoutout kay James Talod. Shoutout kay Jason Ascuetia. Yan. Shoutout kay Demdem. Shoutout kay Justin Clyde. Shoutout kay Iron Paningbatan. Shoutout kay Leo Pangluntudan. Leo Pangluntudan. Shoutout kay Don Pogs TV. Shoutout kay Andrew Ramos. Shoutout kay Raymark Morales. Shoutout kay John Paul Lalican. Shoutout kay Ryan Preas. Shoutout kay Ramil Bailon. Shoutout kay Prince De Guzman. Yun. At shoutout kay Vince Pipe. Shoutout kay Aning Galoso. Shoutout kay I'm the One. Shoutout kay San Ray Royan. Shoutout kay Terio. Shoutout kay David Bartoses. Shoutout kay Terio Comedia. Shoutout kay Justin Pelas. Shoutout kay Kale Cemento. Shoutout kay Ramon Zambrano. Ramon Zambrano. Shoutout kay Vincent Valentino. Shoutout kay John Chris Villarruel. Yun, shoutout sa inyo lahat. At yun na nga mga muka. Bali, maraming salamat sa suporta nyo at sana tuloy-tuloy ito. Tuloy-tuloy lang. At yun nga mga muka, bali gagawa ko ng bandera ngayon at syempre, umpisa ko na para ma-testing ko na kasi wala, masarap talaga maglibang, mas lalong lalo na pag ano eh, yung boring ka na, wala kang magawa. Yung sa sobrang boring mo, ganito na lang gawin mo. Gumawa ng saranggola, magpalipad ka, syempre, sa tamang pagpapaliparan. Yun lang. Yun lang mga muka. Tapos sige, gawa na tayo. Tara na.
Ano eh, masyadong mahaba yung kwento. Yun na mga muka, tara. Yung bali, sisimulan ko na ulit. Mga muka, para matesting. Ito ang libangan talaga ng mga saranggolista. Gawa na ng gawa, tapos palipad. Yun, libangan talaga. Gawa naman tayo. Tabasin na natin. Bandera, gamit ko lang yung tingting. Mahaba-haba rin to.
Yun. Okay na mga mukha. Sobrang haba. Ayun. Mga picture mga ama. Testing naman din natin. Kung makita. Testing ulit natin. Kung okay yung kalalabasan. Ayan siya. Kung okay yung kalalabasan. Tara, tignan natin. Yun mga mukha, balik na. Paliliparin na natin. Sobrang haba. Ayun. Sobrang haba. Okay, tara. Liparin na natin. Tignan natin hangin. Taas ang hangin kanina eh. Haba na ito. Sumabit. Uy, ito. Tama, hirap eh.
Ito. Aba. Sakit, sakit, sakit naman. Pas, pas, pas. Pas, pas, walang hangin. Ito, lapit sabi dun. Eh, siguro dun, oh. Ang inaliliit eh. Cut, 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 cut.
Ha? Ano, ano?
Lalapit.
Ilapit ko? Oo.
Nakatutok kami.